Minsan may mga taong sinasabi niyang, "Aba, nagdududa ako sa kanilang pagkain, sa kanilang kinatay na manok, kung ano ba ang pamamaraan ng pagkatay nila ng manok." Dito, marami yung issue dito, ha. Tapos na yan, mahal na kapatid. Kasama yan sa halal, bayin. Malinaw na halal. Bakit? "Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum." At ang mga pagkatay, ang mga hayop na kinatay ng mga ahlul kitab, mga Yahud, mga Christian, hillul lakum, halal sa inyo. Ano pa ang hindi malinaw sa iyo? Tapos na. Malinaw. Tapos sasabihin mong, "Ah, hindi ako kakain sa Jollibee kasi hindi malinaw sa akin. Paano ba nila kinatay yung manok?" Tapos na nga eh. Tapos, darating ka sa amin, sasabihin mo, "Uy, huwag kayong kumain sa ganyan, McDonald's, Jollibee, kasi yung manok nila, hindi natin alam paano kinatay eh." Oo nga, hindi natin alam, pero pinaalam na sa'yo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang pagkatay ng mga ahlul kitab, mga Yahud at mga Christian, pupwede sa atin. Hindi lang sa kapanahunan ng mahal na propeta, pati na rin sa panahon natin ngayon.
Kaugnay po sa pagkatay, kasi itong nakaraang mga araw, ang aking natalakay ay tungkol sa pagkatay.
Opo.
Oo. At isa rin ito sa mahalagang usapin kasi maraming nagtatanong kaugnay sa bagay na to eh. Kung ang pagkain ba daw ng mga Kristiyano ay halal sa atin?
Yes.
Kasi kahit saan tayo pumunta, may mga ano eh, may kinatay ang mga Kristiyano dyan eh.
Yes. Oo.
Yung iba, may mga may higpit. So sabi nila, basta kinatay ng Kristiyano, hindi daw pwedeng kainin. Kasi daw, hindi naman sila nagbabasa ng Bismillah. Itong mga nakaraan, ang natalakay ko ay tungkol naman sa pagkatay, yung sunna po. Ano ba yung sunna na pagkatay? At ang sunna na pagkatay, kagaya ng ipinakita ko po sa aking Facebook page, na ang sunna, Ustad, pag tayo ay kakatay, ay pahihigain natin yung hayop sa kaliwang bahagi ng kanyang katawan. Tapos, pahaharapin natin siya sa kibla. Ngayon, itong pagharap sa kibla, hindi ito kondisyon ng katay. Kasi kahit naman saan nakaharap yung manok, ay tanggap yung kakatay natin.
Okay.
Oo, kahit saan nakaharap yan.
Alhamdulillah.
No, pero yung pagpapaharap natin sa kanya sa kibla, kung saan tayo magsasala, yun ay sunna lamang.
Okay.
Ibig sabihin, pag hindi natin nagawa yun, ay tanggap pa rin ang kinatay natin. Ang pinakamahalaga diyan na kondisyon na matatanggap o magiging halal yung kakatay natin ay kinakailangan mabigkas natin yung Bismillah o Bismillah Allahu Akbar at mapadaloy natin ang kanyang dugo. Kasi kung halimbawa, hindi natin inabutan na buhay, Halimbawa, oo, eh, hindi na pwedeng kainin yun kasi patay na eh.
Patay na.
Oo. So ngayon, ang sunnah talaga ay ang sunnah yung pagpapaharap sa kanya sa kibla at pagpapahiga sa kanya na nakaharap sa kibla, at ito ay napagkasunduan ng ating mga ulama at nabanggit ito ni Imam An-Nawawi, rahimah. Kung bismillah nga, sapat lang eh. Kasi ang binanggit ng Allah sa Quran, "Wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayh." Huwag kayong kakain sa kinatay na hindi binigkas dito ang bismillah. Ito, Ustad, na natanong nila, halal daw ba kainin yung mga kinatay ng mga Kristiyano?
Yes, yes. Oo. Isang bagay yan kasi dito sa atin, napakaraming mga restaurant na doon tayo kumakain, mga Christian eh.
actually, Halos di natin maiwasan na ito, Ustad. Pwede natin sabihin na halos 90% ng restaurant sa buong Pilipinas ay pag-aari nila eh.
Yes, pag-aari nila.
Di ba? So, dito, sa batas nito, ang kinatay ng mga Ahlul Kitab, halal sa atin.
Halal sa atin.
Oo. Alam natin na halos hindi na yan sila magbabasa ng Bismillah, Ustad.
Okay.
Pero ang sinabi ng Allah, "Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum." Ang mga ta'am dito na tinutukoy, hindi yung mga pagkain lang, kundi ang kinatay, at yan ang tafsir ni Ibn Abbas radiyallahu anhu, na ang kinatay nilang mga Ahlul Kitab, mapababae man o lalaki, halal sa atin na kainin ang kanilang kinatay.
okay,
Maliban kung kinatay nila ito sa mga Diyos-Diyos.
Piyesta, tapos bumili lang ng baka, tapos inanyayahan tayo.
Kahit na kinatay man nila sa piyesta na yun o binili nila, hindi tayo pwedeng makidalo doon.
Opo, alhamdulillah.
At yung lahat ng karne na binili, na inihanda nila doon, ang pag-iwas ay mas mainam.
Opo.
Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kasi may shubha eh.
Opo.
Maaaring binili ba nila?
Opo.
O kung nakasigurado tayo na yung hayop na yun na hindi nila kinatay sa kanilang Diyos-Diyosan, sa piyesta nila, pwede natin tanggapin yun.
Okay.
Kung tutuusin. Pero kung kaduda-duda yun, mas mainam na iwasan natin, Ustad.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, iwasan mo kung yung bagay na nagdududa ka, punta ka doon sa hindi ka nagdududa.
Opo. Oo. So, linawin natin, Ustadz. Kanina nabanggit ni Ustadz, pero napakabilis kasi, mas mabuti nang malinaw natin ulit na yung pagkatay po, not necessarily na nakaharap tayo sa kibla, Ustadz.
Hindi kondisyon yun. Yan, Sunnah yun.
hindi kondisyon. Sunnah.
Oo.
So, kung maaaring humarap, gagawin natin humarap.
Oo, Oo.
ha? So, inshallah, ha? So, sunnah daw po, hindi requirements, no? Pero dahil sabi nga, normal condition, eh, sunnah naman, pwede mo naman gawin, bakit hindi natin gawin? Hindi po ba? No? So sunnah naman. Bakit hindi gawin, di ba? Ngayon, kapag ginawa natin na mayroon
Ikuwan natin yung kinatay ng mga Kristiyano.
Yes.
Yung kinatay ng Ahlul Kitab, mapababae man yan o lalaki, basta hindi natin nakita, Ustad, paano nila ito kinatay, halal yan.
Yes.
Basta hindi natin nakita paano kinatay.
Alhamdulillah.
Yung mga kwento-kwento lang, hindi natin paniniwalaan yun. Kasi ang original, sa kinatay nila, halal sa atin yun.
Okay.
Oo.
Alhamdulillah.
Dahil yun ang sinabi ng Allah sa Quran.
Opo.
At ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, binigyan siya ng hudyo ng Tupa, at hindi nagtanong ang propeta kung nagbismillah ba siya dito o hindi.
Yes.
Tinanggap niya agad yun. At may lason pa, Ustad. Kaya nalason yung sahabat kasama niya, namatay.
Allahu Akbar.
Oo. At hindi tinanong ng propeta kung nagbismillah ba siya doon o hindi siya nagbismillah.
Opo.
Oo. At tinanggap yun ng propeta, sallallahu alaihi wasallam. Pero kung ang nagkatay, Ustad, ay hindi Ahlul Kitab, halimbawa yung mga Buddhist, mga Hindus, maliban sa Ahlul Kitab, Ustad, dito haram na kainin natin ang
Yes. Oo.